Hello guys! A lot of spaghetti yun guys. Marami akong nabili na ito guys. Oh. Ito siya guys. Para to may ano na siya guys. May pasta na siya guys. At saka may sauce na din. So I need to cut this one. Kasi guys, may fresh siya na ano, may fresh siya na ito guys, oh. May ano, may free na siya ito na may nakaset na to guys. Charan! May ano na, may pasta na at saka may sauce. Saka may free pa na pinggan ito. Pinggan. Ano ba ang pinggan guys? Ito ang free guys, oh. Napakaganda na guys. Ito guys. Free. Free lang to guys. Charan! Kaya ko to binili kasi may free na pinggan. Ito siya guys. Ganda guys, diba? Maganda, maganda. Tapos, pangalawa, meron pa dito guys. Charan! Charing guys. At saka may libre na charing pinggan. I love this. May dalawang piraso na ako na pinggan guys. Free lang to guys. Free. Free. So kaya ko to binili guys kasi may dalawang piraso na ako na pinggan. Charing. Yan. Tsaka ito pa guys. Buy one take one to guys. Buy one take one. Ito guys.
Meron pa dito guys. Ang dami kong spaghettihon guys. Para na to guys sa birthday ko. Ready na guys ang ano para sa birthday ko. Pero ang sa salad ko guys, ito pa yung nabili ko guys. Hindi pa kumpleto ang para sa salad ko guys. Ito guys, ano pa lang to guys, Fiesta Fruit Cocktail. Hindi pa ako nakabili ng mga condense, ng mga kaong, mga ingredients para sa salad. Ito pa yung nabili ko. Pero at least, meron na akong nabili para sa ano guys, meron na akong nabili para sa birthday ko guys, at saka para sa New Year. At para sa birthday ko to guys, na mga lulutuin ko guys, ready na. At saka para sa birthday. Thank you Lord, kasi may nabili na po ako para sa ano ko, sa birthday ko. Dagdagan ko pa to guys pag may pera ako guys. Luto ako ng grahams, macaroni salad, spaghetti, adobo na manok, adobo na baboy, pansit, at ano, iba pang lulutuin ano guys. Kung may pera guys, dagdagan ko to lahat. I hope sa birthday ko guys, maraming makaalala sa birthday ko, maraming magbigay ng mga super chat, lalo na sa aking PayPal. May mag-send sa akin ng PayPal. More blessings to come, more years to come. I hope more blessings na darating sa buhay ko, sa amin ng mga anak ko guys. Kasi po kailangan ko po talaga na makaipon guys para pagdating ng araw na hindi ko na kaya magtrabaho o pagdating ng araw na gusto ko na mag-resign, gusto ko na magpahinga. Kasi sa totoo lang guys, tuwing nasa duty ako guys, namamaga yung mga paa ko. As in, sobrang sakit talaga. So gusto ko guys na pag mag-stop na ako ng napag-isipan ko guys na kung mag-retired na si Mike sa kanyang pagka-teacher. So, napag-decide din ako na mag-stop na ako ng trabaho ko as a lady guard. So, gusto ko guys, wish ko lang na may ipon ako bago ako mag-stop ng trabaho just in case na kailangan namin ng mga anak ko, meron akong magamit. So, I hope palagi nyo po panoorin ang aking live, ang aking mga video, short video, long video, ang aking live stream araw-araw para help po, tulong po sa aking YouTube channel na mas tumataas pa ang aking subscriber at lalo na mas marami pa ang aking mga viewers, more subscribers at saka more blessings. Makatanggap ako buwan-buwan ng malaki na sahod guys kasi po kung sa ngayon guys na malaki yung sahod ko, hindi na ako talaga magtrabaho, mag-stop na ako as a lady guard kasi po yung nararamdaman ko guys sa mga paa ko dito guys, oh. Yung sa left side ko talaga na paa, dito ko talaga naramdaman. Masama talaga ang aking ano, hindi talaga okay ang paa ko. Sobrang sakit talaga. So need ko talaga guys na magpahinga pero wala pang ipon, di pa pwede. At saka yung sahod ko sa YouTube guys, hindi talaga kasya para sa mga anak ko, lalo na may dalawang college na ako na pinapaaral. Yung isa nasa private, ang isa graduating ng fourth year college. Sobrang sa ngayon ramdam ko talaga guys na malaki talaga ang pangangailangan namin ng mga anak ko. Tapos may isang high school pa ako guys. Yung isang high school ko nga budget na budget na yan sa allowance. So sana po pala, patuloy niyo po ako suportahan, patuloy niyo po ako na panoorin sa live ko araw-araw, lalo na sa mga short video ko. Sana wag niyo po skip ang mga ads na makita niyo sa aking mga video. Ito lahat guys ang nabili ko po para sa ano ko guys. Para sa birthday ko. Kunti pa lang to guys. So marami pa ang dapat ko idagdag nito kasi ito pa lang siya lahat guys. Oh. Para for spaghetti at salad. Hindi pa ako nakabili guys. Marami pa akong, kung may pera ako guys, marami pa akong bibilhin. Marami pa akong plano na bibilhin guys. Sana po panoorin niyo po lahat ang mga video ko para makatulong po sa akin at sa mga anak ko. Bye bye. Thank you guys for watching. God bless.